Wow! Hello guys! Mapagpalang hapon po, mapagpalang gabi sa ating lahat. Time check po is 7 o'clock po dito sa Singapore. Ayan, medyo madilim-dilim na. Kabababa lang ng haring alaw, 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 ano ba yan? Nabuloy? Nabuloy na? Nabulol? Buyoy? Ayan. So, ayun, dito po tayo sa terasa, balcony ni Madam. So, ayan, ganda ng tanawin ulit. Ayan, montage-montage lang muna tayo sa ngayon at ay, wala tayong maia-upload. Ayan, sa kalangitan muna tayo. At ako'y nagluto ng aking dinner dahil ang aking mga amo ay lumabas. Naiwan ang bata pero pinatulog ko na rin. Tulog na siya. So, ako ay kakain ng dinner. Meron akong napakasarap na niluto. Pagkain kunyang talaga, ganun. So, kain po tayo, guys. Meron po akong hinanda ditong noodles. Ang pangmayaman. Ah, di ba? Yan. Okay. Shout out sa lahat. Kakain tayo. Ay, kakain lang po ako. Walang tayo. Ayan. So, ang aking noodles ay nilagyan ko ng lean meat at saka prawn. Hindi na ako naglagay ng itlog. Ayan. Sino pong gustong sumabay sa akin? Ayan, oh, may gulay ako, may prawn, at saka yung lean meat. Oh, edi masarap pa rin siya. Ba, yan ang gawin nyo sa noodles nyo. Hindi plain lang na ganyan. Lagyan nyo rin ng meat, gulay. Hindi ako naglagay ng egg.
Tapos, nilagyan ko ng kalamansi. O, di ba? Pangpasarap sa aking noodles. Kain po. Ganyan na lang kaya. O, di ba? Wala, hindi nakita. O, doon na lang. Para kita doon sa labas. Pero, hindi kita ang aking face. <laughs> Face reveal po ba tayo? Habang kumakain? Siya na all. Wow, ayan, kita ang barbecue pit at ang swimming pool namin. Ay, swimming pool nila pala. Ba't pala ako kasali dun? Diyos mio, galapon. Hindi naman ako marunong maglangoy, mag-swimming. At saka natatakot ako. May phobia po ako sa tubig. Yes po. May phobia po. Diba? Kain tayo, guys. Aha. Kain, kain. Umuusok ang aking noodles. Kita nyo, guys, yung bus na dumaan. <laughs> Kita nyo, guys, yung bus. Or kita nyo yung noodles ko na umuusok. Wait lang. Wait lang ha. Papakita ko sa inyo ang aking noodles na umuusok. Habang nakaharap doon. Ayan. Kita nyo yung usok ng noodles ko. Oh, ayan, di ba? Ah. Noodles, noodles. Ayan, so dinner tayo. Meron akong noodles dito. Noodles. May lean meat. Kain po. Wala pa yung mga amo ko, nag-dinner sila sa labas. So, nagluto lang ako ng noodles ko. Instant noodle. Pero may vegetable naman siya. At saka may konting meat. At saka apat na pirasong prawn. O, diba?
Ayan po, prawn. Kain, kain! Mainit. Mainit. <laughs> Mainit siya. Kumakain ako ng noodles habang nakatingin dun sa labas. Ayan. Mamaya i-turn ko din yung ano. Papakita ko lang yung subo ko. Diba? Malalaki. <laughs> Parang bata. Paano ba kayo kumain ng noodles? Di ba ganun? Mga Chekwa nga kumakain para silang ano, parang baboy ba yung gumaganon sila. Diba? Yung gravy ng ano, ng noodles, eh, halos nagtatalsikan na sa kabilang plato pagka kumakain sila. Kasi ganun nga yung ganun siya. Ano ba sabihin yun? Ganun.
Ayan, so, doon naman sa daan. Oh, yan. Diba? Kita yung daan, kita yung langit. Para naman may mai-upload ako, di ba? Ganon na ganito na lang. Yung niluto ko palang ano, noodles is yung ano, kimchi noodles, yung Korean noodles. Masarap siya. Masarap yung ganun nila, yung kimchi noodles. Medyo maanghang. Sabi nila super anghang, pero hindi naman siya maanghang. Ayan, shout out sa lahat ng mga kunyang dyan na puro noodles ang kinakain. Okay na rin yun. Kaysa naman walang makain katulad ng mga ibang lahi. Yung ibang lahi na ano, katulong. Naku, yung ibang amo talaga, Diyos ko. Ginugutom yung mga katulong nila. Tapos, grabe pa yung trabaho. Halos hanggang 11, ganun, o 12 ng gabi.
Ewan kung anong ginagawa. Samantalang pagka natapos mo naman na yung trabaho, wala naman na eh. Iba, iba kasing amo, grabe. Gusto nila walang pahinga, parang kalabaw. Buti pa yung kalabaw, pinagpapahinga. Ang tagal ng eroplano ngayon ah. Dati-dati, lagi-lagi na lang ano, sunod-sunod yung eroplanong dumadaan. Ngayon wala. Tagal. Naabangan ko. Ng interchange. Ah, interchange, ano? Hindi pala. Ano ba ang tawag nito? Ayan. Ayan, tatapusin ko na ang aking video. Ayan. Ano lang tayo? Ganyan lang. Ang kalangitan. Madilim na dito. Time check is 7:25 ng gabi. Ayan. Ayan, salamat sa panonood. Shout out sa lahat. Ingat po tayo palagi. God bless us all. Bye guys. See you next vlog.